Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay Agosto at trenta, twenty twenty-five at meron po akong ibabalita na ikalulugod ho ng mga seniors. Hindi pa po natin masasabi na dapat natin itong ipagbunyi. Lamang ito po'y magbibigay ng bagong pag-asa sa mga seniors na tulad ko. Dahil may panukala sa Senado na amyendahan ang R A nine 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 four. Yan po yung Expanded Senior Citizens Act of twenty ten. Ayon po sa R A nine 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 four, ito po yung batas na sinisikap ng ating mga senador na amyendahan, five hundred pesos per month ang natatanggap ng mga indigent senior citizens bilang pensyon. Sa makatuwid, six thousand per annum ang nakalaan para sa mga indigent senior citizens. Pero ito pong bagong Senado natin, bagong Kongreso, ay nagpalabas po sila ng mga kanya-kanyang proposal, ah, para sa pag-amyenda ng batas. Ang layon ay madagdagan ang matatanggap ng mga senior citizens. Ang good news, ang inclusion concept, meaning yung inclusion eh, hindi lamang po ito magiging limitado ayon sa panukala sa mga indigent senior citizens. So maging ako ay maaring makwalify na makatanggap ng monthly pension na hindi bababa sa one thousand pesos. Bakit hindi bababa sa one thousand pesos? Dahil sa panukala ni Senador Jinggoy, uh, S B seventy-one, o Senate Bill number seventy-one, one thousand per month ang matatanggap. Senator Villar ay nag-file naman ng kanyang Senate Bill number ninety-five, one thousand per month pa rin para sa lahat ng seniors. Meaning, ito ay tinatawag na universal pension ng mga senior citizens. So, yan, qualify na ako dyan. Pwede na po akong mag-apply. Kay Bam Aquino, ganun din, one thousand per month. Sakop lang, pero may limitasyon. Sakop lang kung wala kang pensyon. Ako, wala akong pensyon. O kung less than three thousand lang ang natatanggap mong pensyon, madadagdagan o mabibigyan ka ng one thousand pesos in addition dun sa natatanggap mo ngayon. Huwag lamang po lalagpas ng three thousand pesos. Yan po ang bersyon ni Bam Aquino. Ang pinakamagandang bersyon ho sa lahat ay yung bersyon ho ni Risa Hontiveros sa ilalim ng Senate Bill number two one five. Dahil one five ang, <laughs> ang nakalaan kung ito ay maipapasa para sa lahat po ng seniors. Kaya mas mataas, hindi kalahating libo kada buwan para sa lahat ng mga senior citizen, no? Yung iba kalahati lang, five hundred pesos lang. Pero ito ay generous ho sila kasi uh, wala na ho yung five hundred pesos.
Hindi naman po yan mapagkakaila nung mga, yung mga hindi pa ho seniors nung panahon yun, nung twenty ten, gaya ko, eh marami pa akong nabibili yung five hundred eh. Eh ngayon halos wala na ho, isang araw lang, labas. Lalabas ka ng bahay, ubos ka agad ang five hundred pesos mo. So, in summary, ito po ang mga, ah, panukala. Ano po? Sa existing law, ito hindi na ho panukala dahil ito yung umiiral, five hundred pesos, limitado lamang ho sa mga indigents or six thousand a year. Now, under sa Universal Pension Plan, one thousand pesos ho, ayon kay Estrada at kay Villar. Kay Hontiveros, one thousand five hundred ang kanyang panukala. Kay Bam Aquino naman, eh medyo selective. No? Kapag ikaw ay nakakatanggap na ng pension na sobra sa three thousand, hindi na qualified. Ito ang magandang balita ho na maaari po nating, ah, abangan. No? Dahil nga po ito nandoon na ho sa Senado at currently pinag-uusapan. Samantala, ang president ng N C S C o National Commission of Senior Citizens na si Mary Jean Loreche ay sumuporta sa panukalang batas na magbigay ng monthly maintenance medication support para sa mga senior citizens. Pero hindi niya inendorso ang universal pension proposals na one thousand to one thousand five hundred. Sa Senate hearing nitong Agosto twenty, twenty twenty-five, binigyang diin ni Doctor Loreche na ang Universal Social Pension Bill ay makakatulong ng malaki sa mga senior citizens. Hinighlight ni Loreche ang panukala ni Senator Legarda na magbigay ng one thousand monthly subsidy para sa maintenance medications ng senior citizens. Quick summary lamang po, pinuri at binigyang suporta ni Loreche ang mahalagang hakbang sa seguridad ng mga seniors. Yan po ay nauukol sa universal pension. At kanya pong aktibong sinuportahan ang panukala ni Senator Legarda na magbigay ng one thousand per month subsidy para sa maintenance medicine. So ayan po ang mga pinakahuling kaganapan dyan sa Senado na naukol po sa pagbibigay ng karagdagang benepisyo at mapagaan ang buhay ng mga senior citizens dito sa ating bansa. Siyempre, yan pa po ay dadaan pa ho sa serye ng mga deliberation at malamang ay i-integrate ho nila, pagsasama-samahin ang mga proposal na finorward ng mga senador para maging isang ganap na Senate bill na lamang po. Isa na lang ang kanilang pag-uusapan. So makikita po natin dito na i-deliberate one thousand ba? one thousand o one thousand five hundred?
Meron bang uh, limitasyon o wala? At yan po ay magiging sunod na hakbang dyan po sa Senado. At nang sa ganon, kapag ito ay na-integrate na, na-incorporate na ho lahat ng panukala, isang Senate bill na lamang po ang kanila pong pag-uusapan at sana yan po ay maipasa sa lalong madaling panahon dahil yan po ay makapagbibigay ng kagaanan sa buhay nating mga senior citizens. Muli, ito ang inyong senior vlogger, Ka Anton Israel. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please hit the subscribe button, like, and share.